Ala, hindi kinaya ni nanay. Pagdating ko, iyak ng iyak. Kala ko nung pinanood po ni Kuya August yung ano, video po nila. Nay, ba't po kayo naiyak?
Natuwa lang po ako.
Sobrang saya lang. Gwapo nung may dalang tubig, oh.
Tumapong pa.
Thank you.
Ampo.
Ang pogi, oh. Kuya Clark, malungkot si nanay. Umiiyak. Baka naman.
Tag 5 imong naong 5.
Ayun na. Nay, tignan niyo si Clark, ha?
Makiparty na! Kasama si DJ Chris Remix.
Ayo. KaTechRam mo. Okay na. Kumakain na siguro sila. Linuto na ba ni Ate Karen yung ano? Oo, magaling, galing. Ayun, kumakain na pala sila. Ay!
Sabi ko ng dalawang po, dala yung mama taba.
Bakit to?
Nag-deliver silang tubig. Pumasok na.
Ah, nasan ho sila?
At malayo daw deliver. <laughs> Kinaya ko yung pagkain.
Oh, hello ate.
Kaya naman sila kumakain sila mag-isa.
Oh, hindi mo. Marami ka pang itlog ah.
Yan.
Magandang umaga po. Kumusta po kayo?
Natuwa.
Umulan po ba kahapon?
Hindi po.
Kumain na po kayo?
Ay, kuya, kumain na po kayo. Kuya.
Hindi po kayo.
Kumain na po kami.
Kumain na po kayo. Mahalaga kayo.
Paano na bigla?
Eh, baka po kulangin sa ito, tsaka yung itlog eh.
Hindi.
Di ba?
Oh, okay na yan. Marami yan.
Okay na yun. Si Lolo, kumain na si Lolo?
Eh, sige, teka lang po, baka kakain din po.
Hindi, ate, wag mo akong isipin. Oo.
Okay na to, Kuya August? Sige po. Naalala ko baka.
Naka na, kumain ka na kung ano.
Opo, ate.
Oo nga, kumain ka na. Ay, kanina pa. Kumain na ako. Kanina pa.
Ah, kumain.
Ah, pinakain ka ni ate.
Kumain na pala, kaya pala nakontihan.
Eh, nagutom kasi ako, tinisik na lang kanina pa eh.
Tinisik.
Kaya pala naubos yung ulam.
Pero madami naman po yung niluto ko. Kaso nga po, siyempre po.
Oo.
Tinisik, tinisik yung sinasabi, tinisid. Nandito si Ryan
Siniksik daw niya, siniksik.
Opo, eh, hindi po. Kumain po doon.
Bakit? Ba't umalis?
Eh, yung mga bata po eh.
Ah.
Lo, good morning, Lo. Bless po. Hindi na po ako makaano dyan.
Ang daming kanin. Kain tayo.
Ayoko na, busog na ako.
Kain tayo mga kaTechRam.
Ayoko ako eh.
Ang dami.
Dami kanin, hindi mo na maubos na siguro.
Ha? Anong oras ba? Ngayon?
Wow.
Oo, nakain natin ang itlog.
Oo.
Dito pa kami.
Saka yung baka.
Baka kumbip yan.
Baka daw maano ka.
Ha? Hindi, marami na to.
Ha?
Itong si Karen, oh.
Ay, nakaano pa pala.
Oo, ayun, oh.
Magpipirito pa pala siya dapat. O sige ate, ayaw ko mapahiya yung ano mo. Kakain ako.
Ayun!
Nahiya ako kay Ate Karen. Baka sabihin niya kasi...
Hindi po. Eh, naalala ko po eh. Siyempre po kayo po eh.
Hindi, baka sabihin ni Ate Karen ano.
Kaya ko na po mag-awak. Ano po?
Marunong ka mag-vlog?
Opo.
O sige, i-vlog mo si ate ha. Galingan mo. Ate Karen, pwede naman doon para hindi na maglinis. Dito na lang. Hindi. Pwedeng kunin ano, hindi ako maselan. Pakita mo, Pogi. Para dito na lang iprito.
Bahala ka.
Oh, dito na lang. May flavor pa.
<laughs> May flavor.
Ah, good morning, kaTechRam. Sana po ay nasa maganda ko kayong kalagayan. Good morning po kay Tito Bong.
Oo, sarap ng luto.
Galing ni ate.
Kanina nga, sabi ko pa sa kanya po, masarap pa yung luto niya po eh.
Naku, ang sarap panigurado niyan.
Oo, nakatingin mo na ang itlog, tatay. Napakasarap. Napakabango. Pagka pinagsama mo ng corned beef, napakasarap. Nakadalawang kanin ako, tatay.
Nakadalawa ba?
Opo, nagdalawa ako. Sabi ko, kain na muna ako, dalawa.
Tapos pagsamahin mo na lang dito ate ha. Para hindi na lang magano ng plato ulit.
Ayan, thank you, ate.
Yan. Yan.
Kain na tayo.
Kain naman po si tatay at Tito Gus.
Anong kakain na naman? Kakain pa lang, ikaw.
Ay, kalaki.
Ate Karen, baka hindi ka kumain, ha? Tapos na. Ah, thank you, ate.
Okay lang po sa inyo kanin, eh?
Thank you. Ito na lang yung pangkutsara namin sa itlog.
Hindi po, ito po.
Okay na to, ate. Wag na. Magdodoble pa yung mga kalat natin. Ooh.
Ayun. Hmm?
Ay, ayun pala yung ano.
Napiluto kayo po yung nakain pala ni tatay.
Mm.
Ayun po, masarap ang ulam, oh.
Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food.
Ay, si Tito Gus, nakapakarami ng itlog, oh.
Ang totoo lang, hindi po talaga ako nakakain.
Sabi nga po ni
Ay, kinakain.
<chuckles> Oo, at saka ano, nahiya ako na nakaredy na yung ano, tapos di, ano, kakaya naman kay ate.
Clark po.
Ay,
Mm.
tubig po. Ay, tatay, tubig niyo po.
Yeah.
Ay, toyo. Kailangan, ay, sili.
Mm. Ang bait ni Ate Karen, no? Hindi, napaproud ako kay ano, kay nanay talaga. Si nanay, siyempre kung ano yung nanay, ganun yung anak. Kung paano siya magpatawad, di ba? Mamaya, pwede na sila dito matulog yan, no? Presko pa, ate. Magano ka lang ng kulambo. Malalagyan kaya ng wall ngayon yan, kuya? Yung mga ano lang, no? Skeleton muna.
Itong basta bukas, meron na yan.
Mm. Presko, ang ganda ng ano dito. Yung hangin, eh, no? Kuya Ryan? Kahit pala yung sa ano niya, kuya, yung flooring niya, yung sahig niya, hindi pa ano, no? Mamaya maano na yan.
Hindi pa rin po yan.
<laughs> Excited, eh, no?
Flooring na lang, hindi pa.
Yeah. Crocodile.
Bilang
Buhaya pala yung pangsahig natin, oh. Buhaya. Ganyan no kataas yung ano, yung ceiling, yung bubungan po niya. Talagang wala na akong masabi kay Kuya Renan talaga. Ayaw kang iwan Ate Karen, no? Si Kuya Joshua natin, kaTechRam, bagsak, tulog. Saan na naman kaya napuyat? Sa girlfriend o sa cellphone? All of the above.
Palo mo konti yung baba na yung Renan. Kaya sumusubo. Pantay sa labas, tapos
Parang susuko lahat. Wag, hindi kayang sumuko ni Kuya Ryan, ah. Si ano, yung isa din, yung isa kahapon. Tinitignan, oh, wala kahapon, sabi ko.
Uy, Renan, papunta ko sa paa natin yung palo.
Napagod yata.
Pa. Pa. Parang wala yata ito. Lakas. Yan.
Huwag kang mag-aalala. Mamaya, itlog na naman yung ano para... O baka... <laughs> May pabibilang kitang halo-halo. Ay hindi, oras na rin pala. Kuya Gus! Dito. Mahina tayong mano sa oras.
Yan, patungo ko lumabas.
Okay, Pakuha ko na sa akin.
Hindi po ba ito na matatama?
Grabe yung pagmamahal ng Ate Diyos, eh, no?
Opo.
Putang inang yan.
Okay. Wala ka. Ano yung nararamdaman mo ngayon, Ate Carol?
Masaya po kasi simula po elementary ako, pangarap ko po talaga mapagawa yung bahay namin. Gustuin ko man po na sa sariling pagod at hirap ko po, pero hindi, sinasabi ko po sa sarili ko na hindi ba siguro ito yung right time na mabibigay ko talaga ng 100% na sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ko. Kaya sabi ko, alam ko darating din po yung time. Sabi nga po, wait for the perfect time. Na sinasabi ni Lord. Sabi nga po, kapag will talaga ni Lord, ibibigay kung para sa'yo, para sa'yo talaga. Kaya sobrang thank you po.
Nakakatawa na si Ate.
Kasi kapag po nasimulan na, talagang masasabi ko po na possible na hindi na po kami hindi man po totally yung hindi na makakaranas ng baha, pero hindi na po ako mangangamba once na susuungin niyo hanggang dibdib, na lipat bahay kang parang ano po. Kasi napakahirap po, lalo na pagka ganyan po, malapit na po magtag-ulan. Kadalasan po, di ba, madalas po ang bagyo.
Yeah.
Sa sarili ko na isang araw, Karel, pag naka-asenso, umasenso ako, eh, pinaparanas ko kung ano yung, ito yung inspirasyon na sabi nga po, nahihirapan ka man ngayon, pero darating at darating yung tamang panahon na magbubunga lahat ng pagod, iyak, at sakripisyo po na ginagawa ng bawat isa sa atin.
KaTechRam, kanina pa umiyak si nanay.
Kaya sobrang thank you po.
Welcome, ate.
Gadi ba?
Pagmamahal ng Ate Diyos yan sa'yo. Sobra lang ako nagpapasalamat din kay Tito Bong. Kasi gusto ko lang i-share sa inyo, kaTechRam.
Ay, yati ko ang puta.
Gusto lang i-share sa inyo, ate.
Sige, ingat kuya.
Meron tayong isang Tito Bong, parang pamilya sa amin. Parang tatay-tatayan ng channel namin, ganun. Yun nga, nagpadala siya ng pagmamahal sa iyo. 50,000 yun sa kanya. Yung sa akin, 30,000. Para may pangsimula na tayo. No?
Ano ang name niya? Gusto ko pong pasalamatan.
Tito Bong.
Isang magandang araw po. Tito Bong, sobrang thank you po. Alam ko po, hindi po biro Dahil yung mga bawat kinikita niyo po, pinagpapawisan niyo, sabihin po natin na talagang pawis ang puhunan niyo, pagod, na hindi biro yung ganitong i-share niyo sa ibang tao para makatulong. Pero sobrang thank you po at alam kong si Lord na po magbabalik ng karapat-dapat na para sa inyo kasi alam ko po, alam po ni Lord yung talagang pangarap niyo na makatulong na hindi lang para sa sarili niyo, kundi para sa kapwa niyo po. Kaya sobrang thank you po and God bless po as always.
Alam mo bang meron pang isang tita?
And
Wait lang. Nagpadala din siya ng pagmamahal sa'yo. Actually, hindi ko pa alam yung lahat, no? Gusto ko lang yung nabasa ko kanina, si Tita Emmy Axelson. Ayan, basahin mo to.
good morning. Kamusta sa inyong lahat? Nagpadala ako kay Ate Marlene ng 3,600
3,006 pesos and 12 cents.
3,006 pesos point 12 pesos. Maraming salamat and God bless you all.
Ayan, nagpaabot din siya ng 3,006 pesos 12 cents, no? Okay, Tita Emmy Axelson, maraming salamat. At sa mga ano pa, alam ko yung mga ano dyan, mga titas natin, titos, hindi ko lang na-check pa yung mga ano. Advance, gusto kong magpasalamat sa gusto niyong iparating na pagmamahal o pag-asa na nanggagaling kay God, kay Ate Karen, sa kanyang pinakamamahal na nanay. Parang napakagandang ano nga nito, parang napakagandang pa-Mother's Day kay mama mo. Tapos sa mga kaTechRam din natin, sabi ko nga, dahil sa suporta po niyo, kaTechRam, hindi lang po yung kila Ate Karen, meron po siya actually, ang totoo lang, may kasabay ka na paggagawan ko ng ano, ng bahay.
Bye.
Kahit papaano, hindi man ganun ka ano kaTechRam, ang mahalaga sa akin, yung maiayos natin kahit papaano yung hindi nga mababasa ng ulan, maging komportable kahit papaano. At saka naman talaga deserve nyo naman. Ala, hindi kinaya ni nanay. Pagdating ko, iyak ng iyak. Kala ko nung pinanood po ni Kuya August yung ano, video po nila. Nay, ba't po kayo naiyak?
Pa. Natuwa lang po ako.
Sobrang saya lang.
Gwapo nung may dalang tubig, oh.
Tumapon pa. Ano po?
Thank you.
Ano po?
Ang pogi, oh. Kuya Clark, malungkot si nanay. Umiiyak. Baka naman.
Tag 5 imong naong 5.
Ayun na. Nay, tignan niyo si Clark, ha?
Makiparty na kasama si DJ Chris Remix.
Grabe naman yan. Tignan niyo ang Kuya Clark natin, oh. Nay, palakpakan naman. Nay, pasok. Nay. Ang galing ng bata talaga na to. Ha? Sandali, ibabato ko dyan, ha? Okay. Babato ko dyan, Kuya Gus. Go!
Ate Karen, hindi na ako nagpabili ng merienda, nagbigay ng pansit si ano, spaghetti pala. Nagluto po ng ano, ng spaghetti yung kapitbahay. Hmm.
Ano po nagtrabaho po si Tito Gus?
Ha?
Di ba po naman po nagtrabaho po si Tito Gus kanina?
Anong ginawa lang?
Wala lang po, nakatayo lang po yun, nakita ko po.
<laughs> Binubuking ka, oh.
Si Tito Gus nakatayo lang po doon, nakita ko po nakaganon.
<laughs> Nakaganon lang ba?
Opo.
Nako.
Wow! Pero po tatay.
Wow.
Wow. Tatay.
Ay, grabe naman yan. Dalawa pala yung binigay.
Sino kayo nagbigay sa atin, tatay?
Hindi yung si nanay. Ayun, oh.
Napakabait niyo na, tatay.
Hmm.
Nakatayo na lang kanina si Tito Gus, nakita ko eh.
Natayo lang, eh, no?
Opo, kasi hindi po siya tumutulong.
Ba?
Wala siyang ginagawa.
Ganon?
Opo! Kaya nakaganon siya.
Hmm. Hmm.
Nakatayo lang, tumitingin lang sa kanila.
Paano? Paano?
Nakaganon lang ah.
Nakaganon lang.
Oh, tumitingin lang sa kanila, kaya hindi sila tumutulong. Ikaw!
Sino lang yun nandun tumutulong sa taas?
Sila lang. Si Ate Karen tsaka si ano.
Dinaig pa ni Ate Karen, ni Kuya August, eh, no?
Opo, kaya po si Tito Gus, hindi po siya tumutulong po siya sa taas, dapat siya tumutulong.
Oo. Kay nanay, thank you kay nanay. Nagbigay ng merienda. Sila ate po ay nagluto. Ate, thank you. Apo po ni nanay. Ayan o, kaTechRam.
Ayan.
Special yung ano, special yung spaghetti na linuto. Mm-hmm.
Wow.
Tawagin mo na sila para makaano na sila.
Bagong wala pa.
Sabihin mo, magre-ready.
Pansin niyo, tatay. Ang bigla, hindi niyo pansin.
Kuya August, hindi kaya yun yung nawawala mong anak?
Oo nga, tama, tama dyan.
Hindi malayo. Hindi malayo.
Magkamukha sila oh.
Hindi nga malayo yan.
KaTechRam.
Hindi malayo.
Yung ano nung katawan.
Oo, oh,
Oh.
Tsaka yung ano niya.
Nawawalang anak ni Kuya August.
Para ayun, pinagya.
Ah, pinagbiyak daw tayo.
O, dali, dali, dali.
Hoy Kuya August, mauna yung mga napagod.
Dali.
Ay, ay, ay!
Dali kayo, dali kayo.
Ay, ay!
Dali.
Unahin mo nga si nanay, ikaw. Wala ka sa ayos. Aba, nauna ka nga.
Ha? Uwi daw, uwi daw. Uwi tayo. Salo daw kami, salo.
Oh.
Dali, dali, susubukan ko kayo dyan.
Dala mo siya. Kuya, ang dami nun.
Meron din dun sa bahay ko.
Ah.
Halika na.
Nagluto nga, si nanay ang nagluto. Si nanay mo.
Halika, susubukan ko kayo.
Binigyan pa tayo.
Nanay, oh! Nay, kain ka na! Nay!
Oh, kuha ka na.
Hindi na po!
Nahiya ka pa.
Hindi na po, di mo ako nagtatrabaho po eh. Di mo po ako nagtrabaho.
Oh, tignan mo to. Kuya August. Hindi daw nagtatrabaho, ayaw niya kumain. Ang ganda ng ano, kalangitan, no? Teka rin, nagpaalam na ako kila Lolo, kay Nanay. Bukas na lang, no? Pogi. Kuya Ryan, bukas na lang po ulit. Ayan. Thank you po. Ingat din po kayo. Wala, natitirang matibay si Ate Karen.